Hey guys, nandito kami ngayon sa Baguio. Inakyat namin si Snow White. Dito kami nag-stay sa Villa Selvina. Ito si Bossing, oh.
Hi.
Bagong goli. Ito si Snow White guys. Inakyat namin. Yan, yan. Kaso masyadong mapagi. Maulan pag akyat pero kayang-kaya naman. Kaya-kaya naman iakyat. Ayan, sobrang pag, oh. Hmm, di ba? Ayan guys. Oh, sobrang pag. Grabe. Lamig. Oh, dito kami sa Villa Selvina. Diba ito? Villa Selvina. Kami nag-check-in. Grabe. Ayan oh. Ayan guys, Snow White. Hmm.
Papaki. Lagay nga ito dun.
Ayan. Tapos yung loob, ang dumi na dahil sa putik. Ayan oh.
Ayun, may, may plastic bag dun, oh.
Hmm. Ayan, akyat namin ng Baguio. Hmm. Kaya-kaya naman ni Snow White. Kaya-kaya niya umakyat ng Baguio. Ayan siya. Hmm. Grabe ang pag, oh. Diyan kami nag-stay, oh, si Villa Selvina. Tapos guys, kaya ako nagustuhan to si si Snow White kasi maganda naman siya, maganda yung loob niya, premium.
Lolo, will we sit there daw? In front?
Ayan, nakita niyo naman, malinis tignan. Ito, ayan, ayan.
Lolo, are we going to sit in front daw?
You want to stay? Yeah, sige.
Let's sit in front daw.
Tapos ito yung harap niya. Ayan, naglagay din kami ng deep dish matting, ayan, madumi na. Tapos yung garnish. Tapos pinalagyan ko na rin siya ng Europa Bosch horn. Ayan, dalawa. Ayan guys. Hmm. Nilagyan na natin ng, ng garnish. At saka ng, kasi pag kinuha mo siya sa kasa, meron lang siyang camera. Kaya may camera lang siya, wala siyang back sensor. So pinalagay din namin yan. Ayan o. Oo, pag sa kasa ka nagpalagay niya, four thousand. four thousand ang paggawa. Tapos yung back, yung Bosch Europa, five thousand naman. Ito, lagyan din ito, steering.
Basta yung hindi malaki, hindi yung maliit. Yung katamtaman lang, di ba, yung gitna.
Yan. Tapos, ito yung info niya.
Tapos, ito, tumawag ako kasi ito, So, ang inaano niya, may magbabantay na daw ng sasakyan.
Start natin guys ha. Is, yan, start ko lang.
Yan doon na daw kumain. Sabi ni Papa mo, kung hindi na kayo dun sa Pakbet kakain, imi-meet na lang namin kayo, kami na lang yung kakain sa Pakwan para mapagbigyan si Lola mo kasi nagluto daw siya, dalawang beses daw siya nagluto.
Ayan, yan infotainment niya. Malaki naman siya. Maganda naman. Tapos ito, pag hindi nyo alam kung paano palilinawin o
Ano yan?
Sabi niya kung ayoko ay
palalabuin ito, ito, ito guys ang pindutan niya.
Ano yan?
tortang giniling. Hindi ko lang alam kung ano.
Ah, ayan o, ayan. Pindutan niya.
Kaya sabi ko, sabi ni Papa mo, kung sa guys kakain daw siya, kami na rin naman.
Para kung gusto mong palinawin or pal palabuin tong ano.
Tapos i-meet na lang kayo.
Hmm.
Aalis na?
Opo. Tapos yung preno niya, ayan.
Preno?
Oo, ano, ah, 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 ang bilis,
Opo, meron siyang parking ano na. Tapos
Parking?
hindi, sige, sige, sige.
may park, may auto hold na siya.
O, sa, kung ano, may magbabantay,
Auto hold?
Opo.
pababantay ni Lola mo si Kukoy.
W.
Uh, what is your name?
Kung habang kumakain kami nila Seth.
Say, say, say it.
Set.
Or yung, yung caregiver ni Auntie Seth.
Seth. How old are you?
Three.
Three. Yan yung apo ko makulit. Ayan.
Kailangan.
Oh, say hi to my vlog. Hello.
So, ano, mag-text ka lang kung uuwi kayong Pakdan or i-meet na lang kayo, ha?
Oh, okay. Pababa na kami ngayon, guys.
Bye-bye. Ingat kayo.
Pababa na kami ng Maynila. Ayan, ayan yung ano niya.
Nasa Marcos na daw si Ate.
Hmm.
Sa Marcos? Ano Marcos?
Mm-mm. Ito, ang ganda ng steering wheel. Yung steering wheel niya, ito yung nakalagay sa Montero.
Kuya Guard.
Tapos,
Yeah, si Kuya Guard napapagod na papa, nag-iintay.
ano na siya, yung digital na, hindi na analog. Uh, hi guys.
Ah, the guard is waiting.
Ayan, bababa na kami. Bye-bye. Bye-bye na, boss. Uh, bye-bye.
Bye!